For today's video ay mag-assemble naman tayo na rin pingganan ng inyong Chang. Dahil English yung manual, ay si Chang nyo na ang bahalang magbasa niyan. Pag ako ang bumasa niyan, ay baka Pasko na ay hindi pa nabubuo yan. Awan ko baga naman din sa inyong Chang at gustong gusto talagang nahihirapan ako. Iri pa talaga ang biniling gulping hirap buuhin. Sabi ko man din ay ba't hindi na lang yung orokan ang binili? Siguradong hindi ka nag-assemble pa. Pinggan na lang ang kulang. Ay asabihin lang sa iyo niyan, Tiit, patience is a virtue. Ay ano daw? Ay ano pang asagot ko doon? Kundi amen. Mag-aalas 10 na nga niyan ng gabi at ang Chang nyo ay ayaw talagang paawat. Hindi daw kami matulog hanggat hindi rin nabubuo. Ay tayo kako. Paano tayo makabuo niyan? Bigla man din sumalimpat ang tingin. Siyempre tayo tumahimik agad at baka man din ibalibag sa atin ere. Ay sayang kako ang 2,000. Yan nga ni at medyo nagkakaporma na ang ating pingganan. Malapit-lapit na nga ning matapos. Kaya wash out muna kay Mary Ann Saranya at sa kanyang asawa na si Kanono. Wash out din kay Chong Kier Franz Monchel at sa aking kaibigan na si Chong Mark Vincent Ola, aka Olay! Isama ko na din si Chong Christian Mercado. Salamat sa inyo mga Chong at Chang. At kung napanood mo ito at hindi ka pa nakapollow, ay i-follow mo na para naman ako'y mas ganahan pa. At iri na nga ni, pagkalipas ng ilang oras, muntik na nga ni akong tubuan ng ugat. Natapos na din ang pangmalakasang pingganan ng inyong Chang. Aba, anong ganda din nga ni naman ay pag sa ganda din naman ang presyo niyan.